Hello! Ako nga pala ang inyong katulong na nakatira ngayon dito sa Hong Kong. Ngayong araw na to ay ang araw ng aming holiday. Maaga nga pala akong gumising at napagdesisyonan kong ako'y lalabas at magsisimba. Siguro magagala na rin ako. Hindi ko alam. Halika, samahan niyo muna ako ngayong araw na to. Wala nga pala akong makakasama ngayong araw na to. Kaya hindi ko rin alam kung saan ang destinasyon ko. Basta ang plano ko, magsisimba muna ako. Bahala na. Bahala na kung ano mangyayari sa maghapon. Pero ang gusto ko, gabi na ako uuwi. Kasi wala naman akong kasama sa bahay namin. Ito rin naman ang araw ng pahinga ko. Kaya susulitin ko na. Dahil bukas, trabaho na naman. Dito na lang pala ako dadaan, malapit sa sakayan ng ferry. Pero medyo malayong lakarin kasi namamahalan ako sa pamasahe. Biruin mo kapag nag-MTR ako, ang babayaran ko ay $15. Pero saglit lang naman. Pero kung magfe-ferry ako, $6 lang ang magagastos ko. Maganda pa yung view ko. Nakahiligan ko na rin pala maglakad-lakad, lalo na kapag day off ko. Importante sa akin, nakakapag-exercise ako. Kaya, iyon ang napagdesisyonan kong gawin ngayong araw na to bago ako makapagsimba. Malayo-layo ring lakarin, sana hindi kayo mainip. Dalawang linggo rin akong nag-day off na maaga ding umuuwi sa hapon kasi pinauuwi ako ng amo ko at nanghihingi ng tulong na asikasuhin ko ang alaga ko. Pero ngayong araw na to, wala sila dito sa Hong Kong. Kaya talaga namang susulitin ko itong linggo na to. Gusto ko talaga na gabi na ako uuwi para nakikita ko yung mga ilaw-ilaw ng mga building. Ewan ko ba, nare-relax ako kapag ka ganun ang mga nakikita ko sa gabi. Lagi kasi ako nakakulong sa bahay.
Alas 10 na pala ng umaga ngayon at medyo makulimlim dito sa labas. Pero tignan nyo, di ba? Ang ganda naman ng view ko. Saglit lang naman ang biyahe mula sa amin hanggang dito sa Central. Sobrang nai-enjoy ko talaga kapag ka naglalakad-lakad ako mag-isa. Nakaka-relax kasi kapag lakad ka ng lakad, di ba? Nakakapag-exercise ka na, nare-relax pa yung isip mo. Magsisimba na muna ako, kaya dediretso na ako papunta sa simbahan. Pagkatapos ko magsimba ay kakain ako at saka maglalakad-lakad uli. Bahala na kung saan ako tatambay. Kumain na rin pala ako ng palabok at maglalakad din ako sa Central. Maghahanap ako ng panlamig ko dahil wala akong panlamig na pantulog na magagamit sa araw-araw ngayong winter. Eto nga pala ang itsura ng Central kapag linggo. Sobrang dami ng tao. Puro kagaya ko na domestic helper din. Nakabili din pala ako ng isang pares na pantulog. Dadaan nga pala ako dito sa Worldwide. Alam niyo ba na ang mga tinitinda dito ay puro produkto ng mga Pinoy? Halos lahat ata kaming mga domestic helper ay talagang pumupunta dito. Hindi pa pwedeng hindi kami madadaan dito sa building na to. Nga pala, may mga bagong kaibigan akong nakilala at inaya nila ako na tumambay kasama sila. Kaya eto, feeling close na agad ako. Ganun talaga. Masaya naman pala kapag maraming kasama. Nag-e-enjoy ako ngayon kasi marami akong nakikita at nakakasama. Gayon na rin, may kasama akong kumain at magbibidyo okay kami mamaya. Iba rin talaga pala ang pakiramdam kapag may nakakasama ka kapag day off mo. Eto at may kasalo-salo ako sa pagkain at kabiruan. Nag-e-enjoy talaga ako.